Ayun na nga, Scar. <laughs> Natatawa na lang ako eh.
Oo nga eh.
Oo, actually, nung nag-usap tayo, di ba sabi natin, ano, pag-uusapan pa ba natin to?
<chuckles> Oo, kasi alam naman natin eh, right from the start, di ba? Na <chuckles> expected na kung ano yung magiging outcome talaga.
Oo. Expected na. Oo. So, Eat Bulaga is really for TVJ.
Of course.
Di ba?
Yeah.
So, ayun nga. So, yung nangyari, naglabas na ng decision yung Marikina RTC.
Mhm.
Yan kasi yung na file ng TVJ for injunction. Kasi nga, makulit nga tong tape.
Injunction, yes. Oo, gamit kasi ng gamit eh.
Pinagpipilitan nila, nasa kanila talaga yung ano, yung Eat Bulaga. Eh, ito, finally, nagsabi na si Marikina RTC na no, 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 no.
Mm. Ang daming no.
Oo, it belongs to TVJ.
Yes.
So, kasama dun sa decision na yun actually, magbabayad patuloy sa'yo.
Sa akin?
<laughs>
<laughs> I wouldn't mind. I wouldn't mind collecting the 3 million.
Oo, magbabayad pa ngayon si Tape ng 3 million sa TVJ.
<chuckles> Uh-huh. Oo.
Eh, for danyos yan, di ba?
Mhm. Yes.
Iniisip ko lang dyan, ano bang balak nitong tape? Kasi di ba, kung titignan mo, Scar, maganda naman talaga rin yung ano nila, yung program nila. Di ba?
Mm.
Bakit hindi na lang kasi nila gawan ng sarili nilang pangalan?
Oo nga eh. Kasi itong mga hosts naman, ito mga bagong breed of hosts 'to.
Mm.
Hindi ba? So parang ang sagwa naman kasi na nakakabit sa kanila yung Eat Bulaga. 'Di ba dapat they should be able to name another noontime show for this new batch.
Mhm. Mm.
Hindi ba?
Yeah, that's true. Kasi lahat naman talaga nagsisimula sa, alam mo yun, day one, di ba?
Oo, like, oo, even Eat Bulaga, 44 years ago, they started from scratch na ano, 'di ba?
Mm.
So, everybody else, like even Channel 2 ABS-CBN before, hindi ba? Yung sa ano, sa show, It's Showtime.
Oo.
Oh, bago naman nila nakuha yung It's Showtime, 'di ba? Parang hit and miss sila.
Yeah.
Oh, hanggang sa finally na-jackpotan nila. Oh, di kilala naman na ngayon ang It's Showtime, hindi ba?
Mm. Yes.
Oh.
So, nagki-cling sila dun sa pangalan na Eat Bulaga. So, ang issue ngayon dyan, ano, mag-aapila pa ba itong si Tape? Di ba? Para kontestahin yung sinasabi ng ano ng RTC na yung Eat Bulaga nga ay sa ano, TVJ.
Oo, ay maaaring mag-appeal pa sila kasi delaying tactics yun eh, hindi ba?
<chuckles> Oo, kaya lang kasi habang pinapatagal nila, nasasayang yung opportunity na for them to create their own name.
Oo, tsaka at least 'di ba, para makagawa naman ng legacy din yung mga hosts nila, 'di ba?
Mm. Kasi parang ano yun, forever na lang na nakadikit sila doon na Ano kami, Eat Bulaga kami.
Shadow.
'Di ba? Parang shadow na lang sila ng Eat Bulaga.
Oo.
Eh,
Nakaano sa saya ni Tito Vic and Joey.
oo, na pwedeng-pwede na magsimula silang gumawa.
Hmm.
Alam mo, may ano nga eh, may isang vlogger. I forgot the name nung vlogger eh, pero parang sabi niya, nakausap niya one time si Isko. <laughs> Nasa isip ko si Isko Padilla.
Hmm.
<laughs> Si Isko Moreno, nakausap niya na parang sabi niya, alam mo maganda naman yung pangalan na Gedli.
Hmm.
Kasi isa yan sa mga portions eh, di ba, nung ano nila, nung program nila.
Mhm.
So sabi, ba't hindi na lang yon ang ipangalan?
Mhm.
Anyway, tumunog na rin naman siya eh, kilala na siya.
Oo, naalala mo yon yung, sometime in June, 'di ba, meron silang, game na yung nanalo, 'di ba nag-thank you sa Eat Bulaga, pero tas nag-thank you kay Tito Vic and Joey.
Mm. Ah, oo. Oo.
May posa mo ko to, Dix.
Yan.
Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ayan.
Ano masabi sa Eat Bulaga?
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga, lalo na kila Tito Vic and Joey.
O yun, Tito Vic and
'Di ba?
Eh kasi,
Joey.
Kasi nga Eat Bulaga, alam mo yun?
oo. All the while, akala niya, program ni Tito J, ni Tito Vic and Joey yung sinalihan niya, di ba?
Pero yun na nga, dapat yun by itself awakening na yun sa kanila, eh.
Kasi sampal yun eh.
Kasi 'di ba, the fact na minention yung Tito Vic and Joey, 'di ba, na alam naman ng nakararami na hindi na nga sila doon sa Channel 7, hindi ba?
Oo. Yeah. Kung halimbawa, kasi ito, syempre, kaya naman lumalabas yung ano eh, yung Eat Bulaga sa Channel 7 is because of GMA, di ba?
Yes.
Kung ikaw yung GMA, anong gagawin mo dyan?
Ah,
Papagpatuloy mo pa rin ba?
hindi na. Sa akin kasi parang ano, alam mo yung it's a waste of time.
Mm. Mhm, mhm.
Plus, the longer that you prolong it, hindi ba, mas sampal sa mukha mo yun, eh, kapag natalo ka.
Yun nga eh.
Hindi ba? Parang feeling ko kasi mas maganda para sa kanila na accept defeat na lang.
Yeah.
Actually, they shouldn't accept defeat nga, eh, kasi wala namang laban to begin with, eh. Hindi ba? Kasi nga mag-a-accept ka lang ng defeat kung may laban, kaso wala namang laban.
Mm. Mm.
'Di ba, right from the start, they know na yun na yun. So, ba't ka pa magsasayang ng oras, panahon, hindi ba?
Mm. Alam mo, na aano ko lang na, I recall
Sino kumanta nun nga? Forgot already.
si ano, Ella May Saison.
Ayun, Ella May Saison.
Hindi, <laughs> hindi na ano ko lang, naalala ko yung mukha ni Paolo Consi, ang dami kong mali today talaga.
Kumbaga halata edad mo. Ang dami mong mali, ah.
Hindi, naalala ko lang yung mukha ni Paolo Contis nung, 'di ba syempre, in-announce eh, 'di ba na ng IPO to pa to eh, na Talagang yung Eat Bulaga sa TVJ.
Mm. Hmm.
Talagang sabi niya yan, hindi pa po tapos, mahaba pa po ito.
Hindi pa tapos.
'Di ba? Alam mo yung with conviction, parang sa akin nga parang, sinong kino-convince mo? Sarili mo? 'Di ba?
Mhm.
Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final.
So ito, kumbaga, I think it's about time. Kasi dalawa na yung nagsasabi, oh.
Oo nga, oo.
Parang ano nga dyan eh, napanood mo rin naman yung kay Attorney Bueno eh, di ba?
Hmm, mhm.
Na parang sabi niya ganyan, parang nang aasar na lang kung halimbawang ilalaban pa.
Oo nga. Oo nga, 'wag na matigas yung ulo.
Oh, wag na.
Oo, 'di ba?
<laughs>
Yung mga matitigas ang ulo napapahamak 'yan.
Oo, at saka 2024 na. Kumbaga, ano ba yung iniisip ninyo, tape? Kahiyaan? I think kasi yung kayo na yung bababa, 'di ba? Mas ma-appreciate kayo ng mga tao eh.
Oo.
'Di ba? Sa dami ba naman ng mga TVJ defenders, alam mo baka nga ang mangyari niyan, suportahan pa sila eh.
Mhm.
Kasi ganyan din talagang magmahal ang mga supporters. And alam mo yon, ano na, tama na yung hidwa-hidwaan na yan.
Oo, tapusin na kumbaga ano, tapos na siya for 2023, start anew for 2024, hindi ba?
Mm. Oo. Ang sarap kaya yung, kasi maliit lang yung mundo ninyo ng showbiz eh. Magkikita-kita kayo niyan. Di ba napaka-awkward na, di ba? Nasa Starbucks kayo. <laughs> Tapos
Umiinom kayo ng green tea.
umiinom kayo ng green tea, tapos makikita nyo sila Tito Vic and Joey. Di ba mas masarap sana yung, ano kayo, no hurt feelings, alam mo yun. Kasi, alam mo, ako naman naniniwala ako, Scar eh, na once lang talaga gumawa sila ng aksyon na, yun nga, yung aminin na nila na natalo na nga sila and gumawa sila ng name nila. Sa pinapakita kasi ngayon ng ano, ng TVJ, I think kaya nilang i-brush off na lang to na parang, yeah, it happened, but let's forget about it.
They're professionals.
Oo eh.
And ano naman, may pinagsamahan naman, 'di ba? So, dapat ano na lang.
Yeah. Kalimutan na lang, parang gano'n, ano, di ba?
Mm.
Magsimula na. My goodness.
Magsimula ka.
Oo, kasi 2024 na.
<laughs>
Ang ganda o January. Ito na eh. Binibigyan na kayo ng opportunity to create your own.
Hmm. Yes.
And kasi naalala ko yung sinabi ko doon sa ano eh, di ba? Yung believe me, mapupunta yan sa TVJ.
Oo.
Ito naman, believe me, kapag <laughs> yabang talaga eh. Hindi, kasi alam mo, once na gumawa yan sila ng sarili nila, na identity, mas maa-appreciate yan sila ng mga tao.
Yes.
Dadami. Dadami rin yung viewers nila.
Mm, mm, mm. At saka ano din 'yan, kumbaga legacy nung mga hosts ngayon na ano, in a few years time, 'di ba, masasabi nila na kami 'yan, eh.
Yes. At saka Scar, ilan bang populasyon ng ano, Pilipinas?
Hmm.
'Di ba? Ilan ba? May idea ka ba?
More 117 million something.
Oo, di ba? So, alam mo yun, yung hindi naman lahat yan mapapanood ang Eat Bulaga, hindi naman lahat yan mapapanood yung It's Showtime. Kumbaga, ang ibig kong sabihin, oo, mag-create kayo, gumawa kayo ng ano ninyo, fan base din ninyo, di ba?
Hati-hati yan. And sariling identity. Hindi yung nakakabit lang palagi sa Eat Bulaga.
Ano yan eh? Yes. So, ako kung ako yung ano, yung tape, hindi na ako lalaban.
Well, ako din. Kasi ano eh, parang it's a done deal. Di ba?
Yeah, tama na.
Tama na. Kasi nakadalawa na kayo.
Yeah.
So, gusto nyo pa bang magpangatlo at gusto nyo pa bang mapahiya?
Oo.
Di ba? Gumawa na lang ng sariling identity. Di ba?
Yeah.
Para at least, alam mo yung ma-identify sila na sila to. No?
Yeah. Alam nyo, tape, di ba, Scar, no?
Ano?
<laughs>
Anong di ba? Di ko pa nga alam kung ano yung sasabihin mo eh. <laughs>
Sa totoo lang, kumita na kayo sa Eat Bulaga. So, gumawa kayo ng bago. Ito, ang gagaling ng mga hosts ninyo. Yan yung ano ninyo ng kapital. Bago. Bagong muka. Bagong <laughs> pangalan.
Ano na?
Yung sa ano yan, sa election.
Ano ba ang meron dyan sa green tea mo? Hyper ka ngayon.
Hindi, kasi actually, ano lang eh, parang na-excite lang ako eh. Kaya, alam mo, nananahimik ka, ginulo kita.
<chuckles>
Sabi ko, mag-video tayo. Kasi, I think we owe it din naman doon sa mga viewers.
Oh, yes, kasi, oo.
Kasi marami rin namang nanood, di ba?
Yeah, oo.
So, kumbaga, it's a follow-up.
Aha, yes.
Ano na po to, final na po to. Hopefully, hindi, ayaw na namin pag-usapan to. Sana lang wag nang mag-apila yung tape para talagang final na tong usapan na to about it. So again, we just want to congratulate for the second time ang TVJ.
Yay!
Sana wag na magkaroon ng pangatlo, ha, tape?
<laughs> Magpasabog ng confetti.
<laughs> Yeah, so ano na, tanggapin na natin ang katotohanan.
Mhm.
Eat Bulaga is TVJ and
TVJ's Eat Bulaga.
Yes. And that's all for today. Bye!
Bye!